Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meron tayong katanungan at ating bibigyan ito ng kasagutan inshallah. Ayon sa kanya, Assalamualaikum bro. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anong paraan ang dapat gawin kasi may aalis sa amin papuntang abroad? Tapos magpapakain parang kanduri. Kailangan pa bang magdua? At ano ang tamang pamamaraan nito? So bilang kasagutan, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, ito ay magandang tanong, kapatid, no? Ito ang malinaw na paliwanag hinggil sa katanungan mo. Una, ang pagpapakain or handaan o kanduri na tinatawag bago umalis abroad. Hinggil dito, walang itinakdang syariah o legal na ritual o obligadong handaan bago bumiyahe. Ang pagpapakain ay maaaring bilang hospitality o pagpapakain ng kapwa o paghingi ng dua sa mga kapatid sa Islam. Kung ang handaan ay walang kasamang akida na labag, halimbawa paniniwala na ito ay sunna o obligadong gawain, ito ay pinahihintulutan. Ngunit kung ito ay ginagawang paraang ritual na kailangang sundin kapag aalis, parang bidaa na gawain, ito ay hindi katanggap-tanggap sa syariah. Ikalawa, kailangan ba ng dua? Maaari, oo, maaari at mainam na humingi ng dua para sa taong aalis. Ang sunnah, kapag nagpapaalam ang isang manlalakbay o isang traveler, ang mga kapatid niya sa Islam ay magdudua para sa kanyang kaligtasan. Dua ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Ibn Umar radhiyallahu anhuma kapag siya ay naglalakbay. Ang sabi niya, Astawdi'ullaha dinaka wa amanatak wa khawatima amalik. Ibig sabihin ay iniiwan ko sa pangangalaga ng Allah ang iyong relihiyon, ang iyong pananagutan, at ang huling bahagi ng iyong gawain. So, ang hadith na yun matatagpuan sa hadith ni Imam At-Tirmidhi at Sunan Abi Dawud. At kapag ang manlalakbay naman ang magpapaalam, sunna din na magsabi ng dua na nakagaya ng dua ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Astawdi'ukumullah alladhi la tadi'u wada'ihu.
Iniiwan ko kayo sa pangangalaga ng Allah na hindi nawawala ang kanyang pag-iingat. Sa hadith na iyon na matatagpuan sa Sunan, sa hadith ni Imam Ahmad bin Hanbal. So ikatlo, tamang pamamaraan batay sa iyong katanungan. So walang obligadong kanduri o handaan. Kung magpapakain, gawin ito bilang pagpapakain ng bisita o ang tinatawag na ikramud daif, hindi bilang ritual. Ang pinakamahalaga ay ang dua para sa manlalakbay at sa iiwanan niya. Sundin ang sunna na dua, gaya ng nabanggit natin kanina. So bilang buod, ang kanduri o handaan bago bumiyahe ay hindi sunna. Ngunit pinahihintulutan kung ito ay simpleng pagpapakain lamang at walang paniniwalang ritual. Ang tunay na sunna ay magpapaalam at magdua sa isa't isa. So yun ang kasagutan sa katanungan mo, kapatid. So naway mayroon kang mapupulot na aral mula rito. Allahu alam. So paki-follow ang ating page, paki-like ito, and share na rin sa kaalaman na ito. Barakallahu fikum. Jazakumullahu khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.